Hello mga be! Ayan, ako, nakikita nyo na ang dapat nyo makita. Huwag na kayo magtaka. Sino ang mahilig magganito? Yung pinagpuputol-putol ng mga shampoo. Ito po yung easy to get. So, <laughs> easy to get. Easy, simple. Siyempre, yung mga nagmamadali diyan ay talagang kailangan ay mabilisan. Yung lalo na mga nagtatrabaho ay tinanghali na, ayan. At yung mga hindi pa nakakapagpamili o mga grocery ay mamili na pag sumahod na, di ba? Siyempre, pagdating ng sahodan, mamimili na, mag-grocery na, di ba? So, ako po ay nag-grocery na dahil pinamili ko po ang aking mama. Bumili din ako ng sarili ko. Siyempre, yung aking mga pinamili, yung mga pang-araw-araw. Yes. Siyempre, tulad ng ito, shampoo. So, binili kay Creamsilk, Head and Shoulders, and Clear. So, yan po ang aking ginamit. Bihira lang ako gumamit ng Creamsilk, pero para medyo malambot po yung aking buhok. Kasi may kulay yung aking hair. So, ang Clear naman po, kaya bumili ako yan, ay menthol. Malamig po sa ulo. Maganda po sa buhok. Talagang fresh ko ka dyan. Head and Shoulder, mabango kasi yung Head and Shoulder. May menthol din po siya. Menthol din siya. Yan talaga ang aking ginagamit araw-araw. And then, so inaayos ko na siya at natapos ko na siyang pagputol-putol din. Hindi lang yan binili ko, syempre. Hindi lang yan. Super. Iba. Bumili din po ako ng mga sabon. Syempre, ayun. Bumili din ako ng aking sabon. So, ipapakita ko din sa inyo dahil meron din akong gagawin charm. Bago yan, ipapatas ko muna itong mga pinagpuputol ko para hindi na masyado siyang makalat. Ayan, so napatas ko na, di ba? Ang ganda. Dampot ka lang ng dampot. Kita nyo naman. Ang ganda ng box ko, di ba? O, ang kaya rin. O, see? Napakaganda. O, yung mga mahihilig na kung sino kung mahilig magganito, eh, comment down below, char. And ito na po yung sinasabi ko sa sabon. Siyempre, sino yung gumagamit ng Kojic charm? Siyempre ako, number 1 na po ako dito. Ito talaga ang ginagamit ko.
Koji. So, gagawin ko dyan, gagayat-gayatin ko po ito. Dahil hindi ko pang gagamit ang buo. Dahil mabilis siyang matunaw. Mabilis siyang matunaw, pero ito ay effective. Siyempre, tayo nagtitipid. Kailangan din natin gayat-gayatin. Ginayat ko to sa lima. Yes. Dalawa klase yung binili ko, pero Koji po siya. So, and then, napakamura lang po nito. Yes, opo. Then, ayan, so napapansin ninyo po, gagayatin ko na siya. So, pasensya na po kayo sa aking cutter na medyo nangalawang na. Ayan, tamad lang maglinis. Pero, yaman po eh, pag sinabon na eh, nalilinis na rin po yan. Po. Ayan, binalik ko ulit siya sa lalagyan, sa box. Kaya ang gagawin dyan, dadampot-dampot ka na lang. Diba? Easy, easy lang. Napakasimple, diba? Yan yung tawag dyan ay tipid. Ako, sana makaabot na tong hanggang December. Okay, ayan, ang ganda. Sobrang ganda. So, kung nagustuhan niyo yung aking video at gusto niyo naman ho mga may nakakaranas ng mga ganito at mahilig magtipid, ayan, mag-comment down below po kayo. Hanggang dito lang. Bye!